Hello mga bibi ko. Ayan, nandito kami sa Kawaguchiko. Sasakay kami ng ano yan, duck boat. <laughs> Ay, hindi pala. Ito pala. Sasakay pala kami dito sa boat. Ang lamig kasi umuulan dito. Oh.
Hi, excuse me.
Hi.
Where are you from?
Philippines and Japan.
Philippines, thank you.
Thank you.
Japan.
<laughs> Gracias. Wow, samoy. Oh, nilalamig na yan si Ella, oh. <laughs> Kaya pa? Kaya pa? Ako, hindi ko na rin kaya. Matolo ang sipon. <laughs> Akala ko sasakay kami ng duck boat. <laughs> Hindi pala. <laughs> Oh, yan ang pinuntahan namin kahapon, oh. Oh, ropeway. Diba? Yan siya mga bibi ko. Para makita yung uh, Mount Fuji doon. Kaso nga lang, wala siya ngayon. <laughs> Hindi nagpakita ang ating Mount Fuji. Oh, tugnaw. <laughs> Ang malamig ang simoy ng hangin.
Yan, nilamig na yan, kaya sumasayaw na siya.
<laughs> Bye-bye. Akyat tayo sa taas mga bebe ko. Oh. Dito pala makikita eh. Ay, hindi pala siya masyadong. Oh. <laughs> Umakyat din sila. <laughs> Bye-bye! Bye-bye! <laughs>
Hangin doon sa baba, dito hindi.
Yung dalawa, nilalamig na yan. <laughs> Wow! Kaso nga lang, walang Fuji. Yung Fuji, tulog. Walang Fuji. Hindi makikita ang Fuji. Oh. Mahangin ba sa labas?
Napakahangin. Hindi mahangin.
Napakahangin.
Napakahangin.
<laughs> Ang hangin sa labas.
Init! Napakainit!
Grabe.
Init!
Ang init.
Walang hangin!
<laughs> Laban lang.
Walang hangin dito.
Oh, naninigas na kami. <laughs> Itawa lang natin mga bibi ko. Oh, itawa lang. Tawa lang natin yan.
Napakainit!
<laughs> Oh. So, ayan mga bibi ko, nakita nyo naman, napalibutan talaga siya ng bundok. So, kahit napakalamig, oh, tiniis namin yung lamig mga bibi ko, makarating lang talaga dito, makasakay dito sa boat na to. So, thank you for watching. Maraming salamat po. Bye-bye.